Yan oh. Nagpupo ang pusa. Oh. Gumawa siya ng butas. Tignan natin kung ano yung susunod niyang gawin. Oh, yan. Yun yung pupo ng pusa, oh. Oh. Ayan, buti pa yung pusa pag nagtapos siyang nagpupo, eh, kanya, oh. Tignan nyo? Alam niyang takpan. Eh, yung tao, pag nagpupo, oh, wala na. Hindi na siya, hindi niya tinatakpan, basta iniwan na lang. Tignan nyo, ang pusa. Oh, buti pang pusa, oh. Talagang tinakpan niya mabuti yung pupo niya. Oh. Oh. Wala na, oh, wala na. Hindi na, hindi mo nakita yung pupo ng pusa. Oh. Yan yung pusa. Yan yung karakteristik ng pusa. Oh. Hmm.